Hello mga Lods! It's me again, MotoApol. So nandito tayo ngayon sa Petron Gas Station in Vigan. Na-appreciate ko lang itong moment na to kasi hindi ko na-expect si Kuya hihingi ng sticker and then may mga nagsisunuran na humingi na rin ng sticker. Ultimo dun yung si Madam doon sa kabilang side eh humingi rin sa akin. I think ang name yata si Ma'am Lane. So ayan, shoutout sa inyo and salamat sa tao sa Vigan and napaka-friendly nyo po. Ayan si Madam, tinitingnan niya po yung harapan ng, mot- ng motor ko. So shoutout po sa inyo, Madam, and then um, again, shoutout din kay Sir na naglagay ng gas sa motor ko, which is si Bergie. So ayan, ito yung moment na sobrang natataranta ako and sobrang na-excite at natutuwa. Basta halo-halo yung emotions ko to, nito kasi hindi ko talaga na-expect yung may mga ganyang ganap na manghihingi sila bigla ng sticker sa akin. So, salamat sa inyo and salamat sa suporta.
Pangalan niyo po, sir?
Brian, ma'am.
Brian, hello. Shout out sa'yo, Sir Brian, dito sa Eco Gas Station. Actually, meron pa tayong, ano ba yan? Meron pa tayong one hour and forty-nine minutes. Nandito tayo sa Eco Oil Gas Station. In, hindi ko sure kung saan ba ito banda. Bat, Badoc. So, nasa Badoc na tayo, Ilocos Norte. Nasa dulo na tayo ng Luzon. O, di ba? Nakakatuwa. At, teka lang, check ko yung mga gamit ko. Kasi, minsan kasi baka mamaya malaglagan tayo, mahirap na. Okay.
So, ito yung moment na naglalagay na ako ng kapote kasi umuulan na papuntang Pagudpud. So, sa hindi ko inaasahan, merong lalapit sa akin. At ito nga si Sir Sid from Laoag. Shout out sa iyo, Sir Sid, and sobrang na-appreciate ko po yung paglapit niyo po sa akin.
Opo.
Vlogger ka ba?
Oo.
Anong channel?
<laughs> Wait lang.
Pero may ano rin, parehas tayo eh.
Ay, pareho pala tayo. May sticker ka?
Ah, kanina pa lang.
Ha?
Sige. Ay wala, hindi. Hindi pa ako nag-vlog. Ano lang, for memories lang.
Ah, talaga?
Oo.
Anong <laughs> name mo? Anong name mo?
Sydney Medrano.
Ano?
Sydney Medrano.
Hello, MotoApol. <laughs>
Sa, sa Pagudpud, kaso ano, umuulan na.
Ah, umuulan doon. Pupunta pa lang ako doon eh. Sa Patapas?
Oo. Umuulan kasi kaya bumalik ako. Baka ano, pupunta lang na lang ako doon sa ano ba?
Ah, ah, galing na ako doon. Saan tayo na uwi?
Sa Sarrat pa.
Saan?
Sarrat. Bale, malapit lang siya sa Laoag.
Ah, Laoag. Ako Cavite.
Ah,
Solo ride ka rin ba?
Oo.
Oo, ako din eh. Nagpa-practice pa rin ako eh. <laughs>
Ah, galing, balik, galing ka pa sa Pagudpud na ano, naka Burgman.
Oo.
Ay, galing sa Cavite, I mean.
Oo.
Ah,
Kahapon pa ako nabiyahe. Tapos nag-stay muna ako dito sa may bandang Bauang.
mm, oo, medyo malayo rin yung Bauang. La Union ba yun eh?
Oo, kasi six hours pa yun eh. <laughs> So nag-stay ka muna dito.
Oo, hindi kasi alam kung magtutuloy ako doon o babalik ako doon sa Bangui.
Galing na ako dun eh.
Oo, merong maganda doon, doon sa eighteen degrees north.
Ay, hindi ko pa natatry.
Ah, try mo na lang pag babalik ka na.
Oo. Sige Lord, thank you ah.
Ah, thank you.
Ingat ka.
Maraming maraming salamat sa mga nakilala ko sa daan and sobrang na-appreciate ko yung paglapit nyo sa akin kasi hindi ko talaga ini-expect yon. Shoutout nga pala kay Sir Kuya Guard sa La Casa Blanca in Vigan. Actually sir, kayo po yung unang lumapit at naghingi ng sticker sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. At na-appreciate ko po yung mga effort nyo na paglapit sa akin kasi napapawi nyo po yung pagod ko sa biyahe. Pag may mga taong lumalapit sa akin at may kumakausap sa akin at nanghihingi ng sticker, sobrang yung pagod ko nawawala and lalo, mas lalo po akong ginaganahan at namomotivate para i-push ko yung sarili ko na ituloy ko yung rides ko kahit sobrang pagod ako. So ayun lang, uh, dito ko natatapusin yung video ko. Again, thanks for watching and see you on my next video. Bye mga Lods!